Dahil dyan, may pasalubong kami, lupoy galing Semirara. Hindi kasi mama, matiktok kami. Ma.
Nagamas.
Ni. <laughs>
So ayun na nga mga kagala, abang tayo naghihintay sa ating TikTokers na mother. Mag-video muna tayo sa sarili natin dahil feeling gwapo tayo, ay itchos lang. Parang nakikita ko sa sarili ko si Dingdong Dantes. Feeling fresh, feeling good. Ay, feeling yun pala. Habang tayo naghihintay kay Mother Earth, mag-video muna tayo sa mga taong dumadaan dito. Ang kakapal naman kasi nila eh. Ay, charot. Habang tayo nagbibideo na yun, natatanaw na rin yung sasakyan nila, yung super ferry. Kahit maalon, mabilis pa rin tumakbo. Ano daw? Tumakbo? Lumangoy. Ano? Lumangoy? Dadali na naman pagkabubo mo, galaero ha. Baka mamaya tawanan ka lang mga followers mo. So yun na nga mga kagala, dumating na rin yung pinakamalaking barko dito sa Pilipinas. Nakalimutan ko pala, may kasama pala akong unggoy dito. Ipakita ko lang sa inyo ha. Ayan oh, nakawala yan doon sa kagubatan. Sinama ko na lang tong unggoy para may taga-video ako. Okay, let's go mga kagala. Nakababa na rin yung mga pasahero. Kaya hanapin na natin yung mother ko. Nawawala ata. Hindi ko alam kung nasako na yan nila dyan o talagang naglangoy na sa dagat. Ay, charot. Ayun na nga, nakikita ko na rin si Mother Earth. Dinudumog ng mga tao. Talagang artista talagang mother ko. Oh. May dalang batang kano pa si mama. Saan niya kaya ito nadampot? O nagpalahi lang talaga si mama sa kano? Ang sama pa naman ng tingin sa akin. Hindi ko alam kung nainis siya sa akin o napupugian sa akin. Ay, ganyan talaga mga bata. Pag ako'y nakikita, puging-pugi talaga sa akin. Ay, charot lang. So, ayan na nga mga kagala. Pagod na pagod na sila. So, tara, uwi na.
Okay, uwi na kami. Thank you. Hi, Mama. Hi, Anay. <laughs> Hi, friends. Oh, pogi ah. Malipay man ang nanay. Sa bakasyon. Awa din. Ja? Sakay na. Oh. Sakay. Mm. <laughs>
Bakit? Ari, itsura mo.
Hindi kasi mama, matiktok kami. Tapos kamugid mga kagala. Hi, anay.
Oh.
<laughs> Ooh. So, bye-bye guys. Thank you for watching.